Nung malaman po ito ni Mister Bato de la Rosa, pinagpawisan si Kalbo. <laughs> All along, alam nyo na etong mga ganitong senaryo. Alam nyo na kung ano ang mangyayari. Dahil guilty kayo. Kaya nga, nagsumikap kayo para ilikaw ang sitwasyon, okay? Para i-justify at iligtas ang mga sarili nyo, para depensahan ang mga sarili nyo sa pagbubulalas, ha? In a way, ang kanilang pagdepensa ay pagbubulalas. At pag-aatake rin or pag-atake rin sa Quadcom. Yan po ang nakikita nating depensa ni Mister Bato de la Rosa. Depensa ng isang taong guilty. O, una pa lang, ulitin ko, alam mo na na ito ay mangyayari. Talagang pagpapawisan ka sa balitang ito, Mister Bato de la Rosa. Hmm. Ayan. If we lose next year, no one will be or block Sara Duterte's impeachment. Yan po ang sinabi ni Bato. Hmm. Oh, so ayan, inamin mo rin na wala pa man din, hindi pa man din umuusad ang, ang impeachment, ibablock nyo na. Kahit siguro alam nyo na matibay ang grounds ng complaints na yan, ng impeachment complaint na yan, complaints na yan. Hmm. Matindi ang reaction ni Mister Bato de la Rosa. Sabi niya, ulitin ko lang ha, expected ko na yan. O ay bakit niyo po expected ito? O, talaga ba? Expected niyo pala pero wala kayong nagawa. <laughs> Wala kayong nagawa. E di kung una pa lang, sa halip na kayo ay magngangak-ngak, nag-gather na kayo ng evidence to counter this investigation by the Quadcom. Naghanap na kayo, nangalap na kayo ng ebidensya. Ang ginawa nyo, binanatan nyo ang Quadcom. Oh, at nagkunwari kayo at talagang inisip nyo, inakala nyo na nasa inyo or nasa panig nyo ang taong bayan. Kaya dyan kayo nagkamali. Uulit-ulitin ko, ito'y napakalinaw na indikasyon na alam nyo simulat sapul ito'y mangyayari dahil guilty kayo. Yun talaga ang kanilang pakay, i-demolish daw ang mga Duterte at kanyang mga, mga kaalyado. Hmm, i-demolish? Siguro madaling i-demolish talaga ang mga taong um, may mga baho, may dapat panagutan sa batas. Yun yung pagbagsak kasi ng isang tao eh. Ibig sabihin kasi ng demolish, di ba? Pinabagsak. Ang pagbagsak ng isang tao ay dahil sa kanya mismo. Kung ano yung kaniyang, kanyang mga katarantaduhan at kabulastugang ginawa sa bayan. Pag yan lahat ay na-expose na, that's the start Pabagsak na. So inamin mo rin na pabagsak na ang mga Duterte. Pero yun nga, haharapin din o haharapin daw na itong si Bato de la Rosa etong, etong posibleng or etong kaso nga na inirekomenda na po ng Quadcom sa D O J. Yun, masaya to ah. Masaya ang magiging Pasko ng sambayanan, lalo na po yung mga biktima ng E J K, ang kanilang mga pamilya, dahil nakikita nila na nagkakaroon na ng linaw ang lahat. Nagkakaroon na ng liwanag at parang unti-unti na nilang naaabot ang hustisya dito pa lang, sa puntong ito. Hmm. De La Rosa also speculated, yun nga, na kung uh, matalo daw sila, ay wala nang dedepensa kay Sara Duterte. At sa mga Duterte, hmm, good luck! Talagang inamin nyo rin na hindi talaga kayo senador para sa taong bayan, kundi naandyan kayo para sa mga Duterte. At particular kay Sara Duterte. <laughs> Kawawa, no? Yung pinagpawisan ka dahil dito. Wala talagang lusot at ang si Mister Bato de la Rosa. Ang daming paghahamon, ang daming uh, bulalas, ika nga puro ingay, wala namang mga proof, wala namang patunay, wala namang basihan yung kanyang mga paratang sa mga taong nagtatrabaho, katulad ng Quadcom. Good luck!